Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong November 10, 2024. Sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin agad ang ating sumada. Dito tayo sa November. Ayan, 11 pa rin po tayo dito. At adjust sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, November 10, 2024. Simplify lang po muna natin sila. 1 plus 1 is 2. 1 plus 0 is 1. At 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. 2 plus 1 is 3. At 1 plus 6 is 7. At ganun din po sa bandang baba. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong G's. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yan, itong numero natin sa gitna. Ito, 2 plus 1 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero o kapares nating numero. Meron tayong 9. At meron po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin itong matayaan. G's 9 or 9 G's. Yan, pwede na yung kombinasyon na yan. Dahil single digit naman po yung 9 natin, kaya rekta na po natin siya ilalagay dito, 9. At dito sa 10, dahil 2 digits siya, i-simplify din natin muna yan bago po natin yan isumada. Ayan. 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin, 9 at 1. At unahin natin yung sumadang 9, pwede dyan ang 18. 1 plus 8 is 9, sumada 18. Pwede rin ang 36. Sumada 36, 3 plus 6 is 9, at 27. Sumada 27. 2 plus 7 is 9. At dito naman po sa 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin po ang 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin ang 19, sumada 19, 1 plus 9 is 10. At 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede po nating pagpilian. Rumble lang po natin sila, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan natin, mga nakukursunadahan po natin mga kombinasyon dyan. Ayan. Rumble lang po natin sila, pipili lang po tayo. At para naman sa ating sample, ayan, ano mga kinuha natin dito? Kinuha natin ng 19 and 19 and 36. 19 and 36. Then 27, 27 at 10. 27, 10 and 18, 18, 37. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong November 10. Meron tayong 19, 36, 27 Gs at 18, 37. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon din po dito at kung nagustuhan niyo po sila, okay naman po sa inyo itong mga sample natin ito, ay pwede niyo rin po matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede po tayo magdagdag o kumuha dito po sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November 10, 2024. Maraming maraming salamat po.